Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Carla, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa puso ko. Hindi ko alam kung bakit dito ko napili ikwento, pero siguro kasi pag sinarili ko lang, baka mabaliw na ako. Hindi ko rin alam kung matatawag bang love to, o baka libog lang talaga. Pero isang bagay ang sigurado, hindi ko to makakalimutan. Hanggang ngayon, dala ko pa rin. Nagsimula to isang gabi na wala akong balak gawin kundi umuwi ng bahay. Simple lang sana, pero napadaan ako doon sa abandoned building malapit sa amin. Alam mo yung mga lumang gusali na hindi na pinapansin ng mga tao, may mga sirang bintana, may mga bakbak na pintura, tahimik pero parang may nagmamasid. Hindi ko alam kung bakit ko siya naabutan doon. Si Ninong, dala niya yung motor niya, nakasandal siya sa pader na may hawak na yosi. Hindi ko siya madalas nakikita ng ganon, relaxed, parang walang iniisip. Bigla siyang ngumiti. "Anong ginagawa mo dito?" tanong niya. Hindi ako sumagot agad. Hindi ko rin alam kung bakit hindi ako tumakbo paalis. Parang may humawak sa mga paa ko at sinabing, "Diyan ka lang." Lumapit siya. Hindi siya yung tipong lalapit para mang-asar o para lang mag-hi. Iba. Iba yung tingin niya sa akin nung oras na yon. Yung tingin na hindi mo kayang i-explain pero ramdam ng buong katawan mo. Yung tingin na parang sinasabing, alam mo kung bakit ka nandito. Bumilis ang tibok ng dibdib ko. Hindi ko alam kung kaba o yung anticipation na matagal ko nang hindi nararamdaman. Hindi naman ako inosente, pero iba to. Hindi ito dapat. Hindi ito normal. Pero bakit parang katawan ko mismo ang naghahanap? "Dito muna tayo, sandali lang," sabi niya. Parang utos na hindi ko maitanggi. Ramdam ko yung init ng katawan ko kahit malamig yung hangin. Hindi niya ako hinawakan. Hindi niya ako pinilit. Pero andan lang siya, malapit, inaamoy ko yung halo ng yosi at pawis niya. Ang hirap huminga. Hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong papunta kami sa lugar na hindi na pwedeng balikan pag tumuloy kami. Wala akong nasabi kundi isang mahina, "Bakit ako?" Tumingin lang siya, direkta, tapos bumulong, "Kasi ikaw lang yung nakakaintindi sa akin." At sa abandoned building na yun, nagsimula ang lihim na hanggang ngayon, ako lang ang may dala. Wala akong sinabi kahit kanino. Sa mga family gathering, normal lang. Parang walang nangyari. Pero ako, hindi na ako bumalik sa dati. Ngayon DJ, gusto kong itanong, kung ikaw yung nasa lugar ko, anong gagawin mo? Paano mo buburahin yung mga alaala na ikaw mismo ang pumili? Mali ba kung minsan, mas pinili ko yung mali kasi doon ko lang naramdaman na totoong ako? Tama bang ilihim kung ang katotohanan lang naman ay, gusto ko rin? Simula bata pa lang ako, sanay na akong may pagkain sa mesa, may bagong damit pag Pasko, may baon pagpasok sa school.
Pero yung simpleng yakap, wala. Hindi uso sa amin yung, "Anak, proud ako sa'yo," o kaya, "Anak, kamusta ka na?" Basta kumpleto ka sa gamit, okay na daw yon. Kaya siguro nung nagdalaga ako, ang dali kong mauto ng matatamis na salita. Di ko alam paano magtanggol ng sarili ko pag may lalapit at biglang sasabihin, "Ang ganda mo pala ngayon." Lalo na pag may lamang nakasama. Kasi nga, hindi ko alam paano tinatanggap yung ganon. Hindi ako sanay na pinapansin. Doon pumasok si Ninong. Siya lang yung nagtatanong sa akin ng, "Kumusta ka ba talaga?" Hindi yung pangkaraniwang tanong na tinatanong lang dahil expected, kundi yung may halong malasakit, o baka marunong lang siyang maglaro ng salita. Hindi ko alam. Pero sa totoo lang, kahit mali, gusto ko marinig. Lalo na nung nagdalaga ako, kapag nagkakasalubong kami, may tingin na siyang iba. Hindi na yung tingin na parang inaanak, kundi babae. Una, iniisip ko baka ako lang to, baka assuming lang ako. Pero nung minsang dumaan ako sa kanto, tinawag niya ko. Walang ibang tao, kami lang. "Saan ka galing?" tanong niya, habang parang sinisipat ako mula ulo hanggang paa. Kinabahan ako pero, ewan ko, may parte sa akin na parang natuwa. Kasi, sa ilang taon ko, ngayon lang may tumingin sa akin ng ganon, parang babae, hindi bata. Hindi ko rin alam kung anong kulang sa akin noon. Siguro, yung simpleng hinahanap ko lang talaga, yung feeling na importante ako. Na may nagkakagusto sa akin, hindi dahil kailangan, kundi dahil gusto nila. At si Ninong, siya yung unang gumawa nun. Hindi ko sinabi kahit kanino, kasi alam ko namang mali. Pero mas mali yata yung pakiramdam na buong buhay mo, ang dami mong nakuha pero hindi mo naramdaman na minahal ka. Na parang lahat ng binigay sa'yo, panglabas lang, pero yung kailangan mo talaga, yung yakap, yung malasakit, wala. Doon ko na-realize, ang dali palang bumigay pag matagal kang walang naramdaman na ganon. Hindi ko sinasabing tama yung nangyari. Pero paano mo tatanggihan ang bagay na ngayon mo lang naranasan? Kaya nung gabing yun sa abandoned building, hindi na ako lumaban. Kasi sa totoo lang, matagal na akong pagod na palaging ako lang ang nagbibigay, ako lang ang sumusunod. Gusto ko naman, kahit isang beses, ako naman yung pipili. Kahit mali, kahit alam kong masasaktan din ako sa huli. Ewan ko, DJ. Ikaw ba? Pag matagal kang hindi minahal, paano mo tatanggihan yung una mong tikim ng lamang? Mali nga ba ako, o normal lang na hanapin yung bagay na hindi ko nakuha sa pamilya ko? Hindi ko talaga makakalimutan kung paano niya ako tiningnan nung gabing yun. Hindi yun yung tingin ng isang ninong sa inaanak. Hindi yun tingin ng isang pamilya na may respeto. Iba, sobrang iba. Parang gusto niya akong basahin, mula ulo hanggang paa, at wala akong maitatago. Hindi siya nagmadali, hindi siya nagsalita agad. Pero sa bawat segundo na lumilipas, parang unti-unti akong hinuhubaran ng mga mata niya. Hindi ko alam kung anong mas matindi, yung kaba o yung init na gumagapang sa balat ko kahit hindi pa siya humahawak. Tapos ngumiti siya, yung tipong konting ngisi lang, pero alam mong may laman.
Parang sinasabi, alam kong alam mo kung anong gusto ko. At oo, alam ko. Walang sapilitan. Wala siyang sinabi na nagpumilit sa akin. Pero ang totoo, hindi ko rin naman alam paano tatanggihan. Hindi ako naturuan paano humindi pag yung lamang na hinihintay mo buong buhay mo, biglang ibinibigay ng taong hindi dapat. Gusto ko siyang sampalin. Gusto kong tumakbo. Pero yung totoo, mas gusto kong maramdaman kung paano maging babae, hindi bilang batang alaga, kundi babae na pwedeng gustuhin, na pwedeng pagnasaan. At yun yung mali ko. Kasi nung tiningnan niya ko ng ganon, parang biglang bumalik lahat ng kulang sa akin. Yung mga gabi na tahimik lang ako sa kwarto, iniisip bakit parang hindi sapat na mabait ako, na sumusunod ako, pero walang nakakakita. Tapos andyan si Ninong, bigla na lang, isang tingin, isang ngiti, tapos ako na mismo yung lumalapit. Hindi ko na rin matandaan kung sino ang unang gumalaw. Basta ang naalala ko lang, biglang naging masikip yung pagitan naming dalawa. Ramdam ko yung hininga niya, yung init ng palad niyang nakapatong sa bewang ko. Walang nagsabi ng, gusto mo ba? Walang tanungan. Pero yung mga mata niya, para bang sinasabi, pwede ka bang maging akin kahit sandali lang? At alam kong mali, pero sino bang nagturo sa akin kung paano tanggihan ang ganong klase ng lamang? Sa bahay, puro utos lang, puro, basta sumunod ka. Kaya nung oras na yon, hindi ko alam paano lumaban. Ang alam ko lang, masarap sa pakiramdam na may nagkakagusto sa'yo, kahit mali, kahit bawal. Pagkatapos nun, hindi ko na siya tiningnan bilang ninong. Kasi nung gabing yon, iba na yung tingin niya sa akin. At mas malala, iba na rin yung tingin ko sa sarili ko. Ewan ko, DJ. Bakit ganon? Kapag bawal, mas gusto. Pag kulang ka, mas nagiging mahina ka sa maling lamang? Mali ba akong umasa na baka doon ko makita yung pagmamahal na hindi ko nakuha noon? Pagkatapos nung gabi sa abandoned building, pakiramdam ko parang may humiwa sa pagkatao ko. Hindi naman ako duguan, pero parang may sugat na hindi ko makita. Hindi ako makatingin sa sarili ko sa salamin ng matagal. Parang lagi akong nahuhuli ng sarili kong mata, parang tinatanong ako ng sarili ko kung sino na ako ngayon. Pero ang pinaka hindi ko kinaya? Si Ninong. Nung unang family reunion matapos yon, nagkita kami. Parang wala lang sa kanya. Ngumiti pa, nagmano pa ako out of habit, pero ramdam ko na nanginginig yung kamay ko. Siya, parang walang nangyari. Parang hindi niya ako hinubera nung gabing yun. Parang hindi niya ako tinikman habang nakasandal ako sa pader ng abandoned building na yon. Ang masakit, parang ako lang ang nagbuhat ng bigat ng lahat. Ako lang yung may iniisip na, ano na ako ngayon? Siya, chill lang, kwento-kwento, tawa-tawa, parang hindi niya dinungisan yung pangalan ng pagiging ninong niya sa akin. Minsan, naiinggit ako. Paano niya nagagawang ganyan? Bakit ako, tuwing mapapatingin ako sa kanya, ang dami kong tanong sa utak?
Pero siya, isang ngiti lang, tapos okay na lahat sa kanya. Simula nun, nag-iba na talaga ako. Hindi ko na masyadong kinakausap yung pamilya ko. Hindi ko rin masabi kung bakit. Kasi paano ko naman sasabihin sa kanila na yung taong dapat nagtuturo sa akin paano maging safe, siya pa yung unang kumuha ng parte ng pagkatao ko na hindi ko pa nga maintindihan noon. Tuwing gabi, naiisip ko, ako ba yung mali? Ako ba yung nagpabaya? Kasi hindi naman niya ako pinilit, di ba? Ako rin yung tumingin pabalik nung tinitigan niya ko. Ako rin yung hindi umatras nung naramdaman ko na yung kamay niya sa bewang ko. Ako rin yung hindi tumakbo. Pero bata pa ako noon, wala akong alam, wala akong armas. Puro kulang, puro hanap ng lamang. Kaya eto ako ngayon, buhat yung lihim, dala yung guilt, habang lahat sila ang saya-saya. Kumakain ng spaghetti, tawanan sa kwento ng kapitbahay, pero ako, hindi makalunok ng maayos. Kasi sa bawat tawa nila, parang may tanong na sumisigaw sa loob ko, bakit ako lang ang may dalang bigat? DJ, paano ba maging okay ulit kapag ikaw lang ang nagdadala ng kasalanan na hindi mo naman mag-isa ginawa? Paano mo papatawarin yung sarili mo kung yung taong nagkasala sa'yo, parang wala lang? Normal ba to o ako lang talaga yung marupok? Ako na mismo ang nagsimulang umiwas. Hindi na ako sama-sama sa family gatherings kahit alam kong mapapansin ng iba. Ang dahilan ko lagi, pagod ako, o kaya naman, may kailangan akong asikasuhin. Pero ang totoo, hindi ko na talaga kayang makita si Ninong. Hindi ko na kayang marinig yung boses niya, o yung tawa niya na parang wala lang nangyari. Na-master ko na rin yung ngiti na walang emosyon. Yung tipong tatawa ako kasama nila, pero sa loob ko, parang gusto kong sumuka. Hindi dahil sa pagkain, kundi dahil sa bigat na dinadala ko na ako lang ang may alam. Gusto ko minsan sigawan yung buong hapagkainan, wala kayong alam, pero hindi ko magawa. Kasi sino ba ko? Bata lang. Babaeng tahimik. Babaeng marunong ngumiti kahit putol-putol na sa loob. Doon ko rin na-realize, hindi pala talaga pera ang kailangan ko noon. Hindi gadgets, hindi bagong sapatos, hindi baon. Emosyon ang kailangan ko. Yung yakap, yung tanong na, kamusta ka ba talaga? Hindi lang yung, oh, kumain ka na? Kasi kahit busog ako, gutom pa rin ako sa lamang. Gutom ako sa malasakit. Siguro kaya rin ako naging mahina kay Ninong. Kasi siya lang yung unang taong nagtanong kung okay ba ako. Siya lang yung marunong tumingin sa akin hindi bilang utusan sa bahay, hindi bilang bata na dapat lang sumunod, kundi babae. Kaso mali pala yun. Kasi ginamit niya yung kakulangan ko para makapasok. Ginamit niya yung pangangailangan kong maramdaman na mahalaga para kunin kung anong gusto niya. Dumating yung mga gabi na hindi ko na rin alam kung kanino ako galit, sa kanya ba? O sa sarili ko, kasi ako rin naman yung hindi tumakbo. Ako rin yung humawak pabalik. Ako rin yung nagsara ng mga mata ko nung lumapit siya. Pero habang lumalalim yung gabi, habang mas nagkakaroon ako ng oras mag-isip, mas malinaw sa akin na hindi lang siya ang may kasalanan.
Oo, siya yung unang gumawa. Pero yung mga taong dapat sana nagturo sa akin paano mahalin ang sarili ko, nasaan sila? Nasaan sila nung natuto akong tumanggap ng kahit anong ibigay kahit mali? Nasaan sila nung unti-unti akong natutong ngumiti kahit gusto ko nang mawala? Hindi ko alam kung saan ako lulugar ngayon. Hindi ko alam kung tama bang ako pa rin ang may bitbit ng lahat ng to. Pero ang sigurado ko, pagod na pagod na akong magkunwari na okay ako. DJ, normal ba to? Mali ba kung mas galit ako sa sarili ko kaysa sa kanya? O sinanay lang talaga akong tanggapin ang kahit anong ibigay, kahit di ko deserve? Lumayo ako, hindi man physically, pero emotionally. Hindi na ako katulad nung dati na laging present sa lahat ng family events, laging available sa mga, "Uy, punta tayo kay ganito," o "Sama ka, reunion natin." Natuto na akong magsabi ng hindi. Natuto akong gumawa ng sariling mundo, kahit ang hirap. Kasi kahit anong pilit kong maging okay, bitbit ko pa rin yung tanong, kailangan ko ba talagang magpatawad? Lalo na't hindi naman siya humingi ng sorry. Hindi ko man lang narinig kahit isang pasensya na, o kahit yung tipong awkward na, hindi ko sinasadya. Wala, para bang ako lang ang may mali. Ako lang yung may iniisip na kasalanan. Sa kanya, tuloy ang buhay. Sa akin, parang laging may something na bumabakat sa likod ng isip ko. Parang may iniwang marka yung mga kamay niya sa balat ko, kahit wala naman talaga. Pero hindi rin naman lahat puro sakit. Dumating din sa buhay ko yung mga taong marunong magtanong ng, kumusta ka talaga? Hindi yung small talk lang, hindi yung pangpampalipas oras. Yung mga tanong na ramdam mong gusto ka talagang intindihin. At totoo yun, may mga lalaki rin pala na hindi laging may kapalit yung bait. Na hindi porket tinanong kung kumusta ka, may balak sa'yo. Pero kahit ganon, hirap pa rin akong magtiwala. Kasi natuto na ko na minsan, yung pinakamabait sa'yo, siya rin yung may pinakamasamang balak. Minsan tinatanong ko sarili ko, baka naman kailangan ko na lang siyang patawarin para na rin sa sarili ko. Hindi dahil deserve niya, hindi dahil gusto ko, kundi baka dahil gusto ko na ring makalaya. Pero paano mo nga ba mapapatawad yung taong hindi man lang humingi ng tawad? Hindi ko alam kung ako ba yung mali kasi ang bigat-bigat pa rin ng loob ko. O baka kasi, ganito talaga kapag ikaw yung nagising sa kasinungalingan na, okay lang yan, kahit hindi naman talaga okay. Ang hirap pala mag-move on sa mga sugat na hindi tinignan ng ibang tao na sugat. Kasi paano mo gagamutin yung sugat na ayaw tanggapin ng gumawa? Paano mo hihilumin yung parte ng sarili mo na pinipilit sabihin ng iba na, hindi naman siguro ganun kasama yun? Ngayon, nandito ako, lumalaban, gumagawa ng sariling mundo. Pero sa bawat tawa ko, sa bawat kwento ko, laging may tanong na hindi ko masagot, paano kung hindi ko talaga kayang magpatawad? Masama bang piliin ko muna yung sarili ko bago siya? O kailangan ko bang ibigay yon para lang matawag na buo ulit ako? May birthday gathering daw. Family. Alam ko na agad, malamang andan siya. Hindi ko alam kung bakit kahit ilang taon na ang lumipas, ganito pa rin yung pakiramdam.
Parang biglang sumikip yung dibdib ko, parang hindi ako makahinga. Hindi ko rin alam kung dahil ba sa galit, sa takot, o sa guilt na hindi ko alam kung dapat ko ba talagang dalhin hanggang ngayon. Bago pa man dumating yung araw na yon, ilang beses ko nang tinanong sarili ko kung kaya ko na bang humarap. Kung kaya ko na bang magpanggap ulit na okay ako, na parang wala namang nangyari. Kasi yun yung madali, ngumiti, umupo, makisalo, maki-cheers. Pero yung totoo, parang ang hirap ilunok ng ideya na after all these years, ako lang yung may dalang bigat. Kinakabahan ako. Hindi dahil baka may sabihin siya, kasi alam kong hindi. Hindi nga siya marunong mag-sorry, tapos aasa pa ba akong may aaminin siya? Ang kinakabahan ako, yung sarili ko. Kasi baka pag nagkatinginan kami, bumalik lahat. Yung mga gabing hindi ko maintindihan bakit ko pinayagan, yung mga haplos na hindi ko alam kung dapat bang itulak o tanggapin, yung mga tingin na akala ko noon ay pagmamalasakit pero paglipas ng panahon, alam ko na, hindi pagmamahal yon, kundi pag-angkin. Ito yung moment na kailangan kong pumili. Tahimik na naman ba ako? Magkukunwari na naman ba ako na normal lahat? O ito na yung pagkakataon na kahit hindi ako sumigaw, kahit hindi ako gumawa ng eksena, magsisimula na akong pumili ng sarili ko. Pumunta ako doon. Simpleng damit, ayaw kong mapansin. Hindi ako nag-ayos para magmukhang maganda, nag-ayos ako para magmukhang matatag. At pagpasok ko, ayun siya, nakaupo, parang walang nangyari, parang hindi niya ako binasag. Nagkatinginan kami. Sa isang segundo, bumalik lahat. Yung init, yung kaba, yung sakit, yung galit. Pero hindi ako umiwas. Hindi rin ako ngumiti. Diretso lang. Kasi sa totoo lang, hindi ko na kailangang sumigaw para malaman niyang alam ko kung anong ginawa niya. Hindi ko kailangan ng eksena para maipakita na hindi na ako yung dating batang hindi marunong magsabi ng ayoko. Doon ko rin na-realize, minsan pala, hindi confrontation yung pinakamatapang. Yung pagharap mismo, kahit walang salita, yun yung tunay na laban. Hindi na ako lalaban para ipahiya siya. Lalaban ako para kunin ulit yung respeto ko sa sarili ko. Pero hanggang ngayon, may tanong pa rin akong dala, paano kung hindi sapat yung ginawa ko? Paano kung hindi pa talaga ito tapos? At paano kung ako lang ang may bitbit na sugat, habang siya, masaya at kampante sa kasinungalingang, wala naman akong ginawang mali? Hindi ito yung ending na ini-imagine ko noon. Akala ko kasi pag naharap ko na siya, mawawala lahat ng bigat. Akala ko pag nakatingin na ako sa kanya ng diretso, babalik yung lakas ko na parang wala nang nangyari. Pero hindi pala ganun kadali. Hindi pala ganun kabilis. Pero ang totoo, nagsimula na akong magbukas. Hindi pa buo, pero may pinto na akong pinapasok, mga kaibigan na hindi kailangang malaman lahat ng detalye pero marunong makinig. Mga taong hindi ako hinuhusgahan, hindi rin ako pinipilit magkwento kung hindi ko kaya. Unti-unti, natututo akong piliin yung mga taong marunong magtanong ng, okay ka lang ba talaga, at hindi lang basta, okay ka na, di ba? Minsan iniisip ko, baka kaya ako naging vulnerable kay Ninong kasi buong buhay ko sanay akong tanggap lang ng tanggap.
Bigyan ng baon, bigyan ng pagkain, pero walang nagturo paano magtanggol ng sarili. Walang nagturo paano magsabi ng ayoko. Kaya nung dumating yung lamang na mali, hindi ko alam paano tatakbo palayo. Pero ngayon, kahit hindi pa ako buo, alam ko nang pwede akong magsimula. Hindi ko kailangang hintayin na buuin ako ng iba. Pwede ko nang piliin sarili ko kahit hindi ko pa alam kung paano. Kasi minsan, sapat na yung huminga ka lang ng malalim tapos sabihin sa sarili mo, "Sige, subukan natin ulit." Hindi ko pa kayang magpatawad. Hindi ko pa rin alam kung kailan ko kakayanin. Pero ang sigurado ko ngayon, hindi ko na siya hahayaang maging dahilan kung bakit hindi ko kayang mahalin sarili ko. Kung may mali mang nangyari, hindi ko na bubuhatin mag-isa. Hindi na ako bata. Hindi na ako dapat yung palaging inuunang intindihin ng iba bago sarili. Kaya ko ba maging buo kung simula't simula, hindi ko alam kung anong itsura ng buo? Paano kung ganito na lang talaga ako, laging may pirasong kulang? Pwede bang piliin ko muna sarili ko, kahit hindi pa ako sigurado kung paano? Tanong ko lang, paano nga ba magsimula ulit kung hindi mo naman alam saan ka babalik? Paano ba maging buo kung simula't simula, hindi mo naman naramdaman kung ano yung buo?